Ka papanik sa taas, ha? Ha? Dito ka lang matutulog sa kwarto. Bawal kang pumanik sa taas, ha? Naiintindihan mo? Ha? Papanik na ako. Panik na kami. Ella, halika na, Ella. Halika na, Ella. Papanik na tayo, Ella. Dali. Tara na. Panik na tayo sa taas. Tara na lang, tara, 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 dali na. Panik na tayo, dali na. Dali na. Panik na ikaw.
Bawal, bawal, bawal.
Panik na. Panik na.
No, no, no.
Makikipag-unahan talaga siya lagi, oh. Bawal na ikaw pumanik, ha? Bawal na ikaw pumanik, ha? Hoy. Nangunguna talaga siya. Hindi pwede. Mamaya na, mamaya na. Kasi Siri, oh, kawawa naman maiiwan dito. Hindi pa pwede, no? Oh. Hindi. Nag-ano na naman siya, oh. Bawal. Hindi ka pa pwedeng papanik sa taas, ha? Hindi pa pwede, ha? Dito ka sa baba matutulog, ha? Dito ka sa baba matutulog, ha? Sige. Nagmamakaawa yan. Gusto pumanik sa taas. Lo, lo, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sige nga. Sige, subukan mo. Pumanik ka. Sige, pumanik ka na. Panik ka na sa taas. Dali. Oh, panik na, dali, panik na. Oh, alis ka dyan, Ella. Hayaan mo siyang pumanik. Oh, pumanik ka sa taas. Tingnan mo, tinulak mo na yung sopa, oh. Anong ginawa mo sa sopa? Tinulak mo na, ha? Talaga itong mga alaga ko, oh, napakakulit. Oh, sige na. Oh, anong gagawin mo? Panik na ikaw, dali. Oh, sige na, dali. Oh, panik na dito sa hagdanan. Dali, panik na hagdanan. Panik na ikaw, dali. Oh, di ba? Ang galing niyang pumanik, oh. Oh, tingnan mo, guys, oh. Tingnan mo siya, ang galing niyang pumanik sa taas. Oh, sige na, sige panik. Sige. Napakagaling mo talaga. Sige na. Diyan ka magaling eh. Diyan ka magaling pumanik talaga. Gusto mo lagi na nauuna ka sa amin pagpunta sa taas. Sige, panik na. Taas na. Oh, sige na, dali na, bilisan mo na. Oh. Bilis. Oh. Oh, di ba? Ang galing niyang pumanik, oh. Oh. Tingnan mo yung aso na yan. Magaling. Yan ang pinakaano ng magaan kasi yung katawan niya, kaya kaya niyang pumanik eh. Bilis! Bilis! Ayan na ako. Dalian mo na. Panik na.
Bilisan mo na! Oh, dali na, dali. Oh, di ba? Kaya niya. Oh. Oh, kawawa naman tong dalawang to, naiwan. O, mamaya naman ikaw, mamaya ha. Bubuhatin ka may mama ha. Bubuhatin kita mamaya ha. O, sige na, sige na. Ang Ella, Ella pot namin. Malinggit-linggit. Ayan, tingnan mo guys, oh. O, tingnan mo yung kanyang ano. Oh. Oh, papanik ka na rin? Mamaya na tayo kasi si ano, si Siri, kawawa naman dito si Siri. Oh, di ba?